Makapag-video sa Reels. Ito ang nabili ko, oh, binenta sa akin ng mura.
Eh, bakit na we put flower lang eh. O bakit na bibilhin? Ah, sa bagay, wala namang nakalagay na free.
Oo, di ba? Oo. Wala rin nakalagay na bibilihin.
Ito.
Ayan. May mga flowers pa sila, oh.
Ah, bib kung pag bibili ka, ikaw magpipick.
Oo.
Magkano nakalagay?
Doon mo na babayaran kung magkano ang nakuha mo. Ayan na. Oh, ito binenta. Kinuha ko na. Sayang eh. Mura lang ang pagkabenta. Itutulak ko hanggang Saint Eustace.
Eh, tsaka may
<laughs> Ayun pa mga mamis nandoon. Nandito pa rin kami sa Toronto, Niagara Falls. Nagagala-gala pa kami. Wala pang tao, kami palang apat ang nandito. Aga namin nagising. Okay guys.